Lumabas na sa kanyang binibigay na pick up. Ayun o, yan. Oh, bigay mo yung regalo mo, bro.
Yeah.
Ayun. Ayan, yan. Sabihin mo may regalo ka. Ayan na, dinudumog na. Pati yung mga vlogger dito. Suplado na daw. O, sinusundan ng mga vlogger, dapat harapin mo. Kasi para ikaw sisikat lalo. O, wait, meron dito magbibigay regalo si bro Germano. Ayan, diretso, diretso. Ayan, ayan, ayan. Regalo. Kailangan maihatid mo yung regalo ni Idol. Ni Idol Lifestyle Win Ronald. Ayan, ayan, ayan. Ihatid mo na regalo. Psst, regalo. Ha?
Taika.
Ayaw niya?
Taika lang.
Ah, teka lang. Okay, okay, okay. Eh, regalo mo yan eh. Ayan, ayan, ayan. Shout out kay bro. Ayan.
You make video too.
Oo, oo. Ay, ito yung kanyang channel.
Right.
Ayan, yan. So, ang channel ko, Team Kablessing.
Subscribe my channel.
Promote my channel, Team Kablessing Vlog.
What's your channel?
Oh, Team Kablessing Vlog.
Think please.
Okay. Oh. Ting, ting, ting. Eh, you can see the followers.
When I have
Ano, <laughs> tumago eh. Ganun talaga pag sikat. Kaya Team Katagumpay eh. <laughs> Wala kaso dito.
I have slow by chat on what I see.
Ay, ay, Team Kablessing. Ayan. Yes.
What is your chat here, and then later I subscribe to you.
Team Type. Yes. Ayan.
All right. See you.
Alright.
That's Tagalog vlog.